Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at animnapu't isa hanggang siyam na raan at animnapu't lima. Kabanata siyam na raan at animnapu't isa. Hindi yon gagana. Nang makita ang pag-amin ni Charlie, kinagat siya ni Jiang Ming. Sadya niyang pinalakas ng kaunti ang volume at sinabing, narinig ito ng lahat, sinabi mo sa sarili mo. Walang sasakyang karne, ngunit mga taong karne lamang. Kung ito ang kaso, gagawin nating dalawa na makipagkumpetensya sa harap ng lahat ng mga mag-aaral. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabi ang isang nakakasakit na pangungusap. Oo, Jiang Ming, huwag na nating ihambing. Ang lahat ay hindi isang matimbang na manlalaro. Hindi patas ang pagsasama-samang ito. Ito ay talagang hindi patas. Ang B M W five twenty at Mercedes-Benz E three hundred ay hindi naiiba sa Husky. Nang makita ni Jiang Ming na sinabi ni Charlie na hindi siya heavyweight, naisip niya na natakot si Charlie, at agad siyang ngumiti. Charlie, hindi ba nagyayabang ka lang? Ano ang sinasabi mo ngayon? Sa harap ng asawa mo, magmukha kang lalaki? Nagkunwaring naiinis si Charlie at sinabing, Nako, sabi ko sa'yo Jiang Ming, ito ay walang kahulugan, magsalita ka ng ganito. Ang bawat isa ay isang maliit na kasosyo na lumaki ng magkasama, kailangan ka na maging sobrang agresibo. Oo, dapat kang magmaneho ng kotse. Ano ang maganda tungkol sa kotse? Sa tingin mo talaga mas maganda ang kotse mo kaysa akin, matatalo mo ako. Akala ni Jiang Ming ay nakuha ni Charlie ang set, ngunit hindi niya inaasahan na nakuha niya talaga ang set at nagmamadaling sinabi. Ang susi kung kaya mong matalo ay depende sa kung maglakas loob ka para ikumpara sa akin. Kung ikaw ay pinapayuhan at hindi isang tao, kung gayon walang paraan para sa iyo. Nahiya agad si Charlie at sinabing, okay. Pagkukumpara, kung sino ang natatakot kanino. Agad nang ngumiti si Jiang Ming at nagsabi, magaling. Pagkatapos ay subukan at ihambing natin, kaya makuha natin sa Grand Hyatt Hotel.
Kung sino man ang mauunang makarating doon. Ano sa tingin mo? Tumango si Charlie, okay lang, pero dapat may kulay, di ba? Halika, kumpiyansa na sinabi ni Jiang Ming, maaari mong buksan ang color head, ano man ang gusto mong gawin. Saglit na nag-isip si Charlie at sinabing, let's do it, I heard from Xiaofen today na kapos pa sa pondo ang orphanage. Or else, kahit sino pa tayo, ibibigay natin ang ating sasakyan sa ampunan at ipaubaya ito sa kapakanan. Ano sa tingin mo? Ang mabuting kapatid na si Zhao Hao ay nagmamadaling hinawakan siya at sinabi, Charlie, hindi mo siya niloloko. Ang taong ito ay wala talagang magandang intensyon. Napangiti si Charlie, na sinasabing okay lang, ngunit sa kanyang puso ay lihim niyang sinabi, mahal kong kapatid, actually gusto ko siyang lokohin, kasi ako yung wala talagang peace of mind. Ngunit natural na imposibleng sabihin ito. Tumawa ng malakas si Jiang Ming sa oras na ito at sinabing, Charlie, ang B M W five twenty mo ba ay nasa iyong pangalan? Hindi mo ba tinulak pabaliktad ang pinto? Ito dapat ang kotse ng asawa mo? Bakit, hindi ka ba nahihiya na ilabas ang sasakyan ng asawa mo? Paano naman ang pagiging bukas palad ng iba? Paano kung matalo ka at ayaw ng asawa mo na ibigay ang kotseng ito sa orphanage? Si Claire sa gilid ay labis ding hindi nasisiyahan sa mapagmataas na ugali ni Jiang Ming at nagsabi, bagaman ang kotse ay nakasulat sa aking pangalan, makatitiyak kang ginagarantiyahan ko ito ng personal. Kung matalo ang asawa ko sa'yo, e-donate ko ang kotse sa ampunan. Kung matalo ka ng asawa ko, kailangan mong ibigay ang iyong sasakyan sa bahay ampunan. Ang daming nanunood, agree ka ba? Nang marinig ni Jiang Ming ang mga salitang ito, agad siyang nakahinga. Sa tingin nila, ang kanyang Mercedes-Benz A three hundred ay hindi man lang makatakbo sa B M W five twenty. Dahil gusto mong mapahiya, humanda kang magpaalam sa iyong sasakyan. Kaya't sinabi ni Jiang Ming, dahil sinabi ninyo ito mga beauties, syempre wala akong opinyon. Napakaraming kaibigan dito upang saksi, kabilang si Tita Lena, na naririto rin bilang saksi. Sigurado kami, kung sino ang talo. Ibigay ang sasakyan sa orphanage. Nagmamadaling sinabi ni Tita Lena, oo, kayo. Para saan ito? Sabay kayong lumaki. Kailangan niyong tumigil dito. Makinig ka sa akin, huwag niyo itong gawin, kumain na lang tayo ng may kapayapaan ng isip, gunitain ang nakaraan, at pagbutihin ang relasyon. Kabanata siyam na raan at animnapu't dalawa.
Agad na sinabi ni Jiang Ming, Tita Lena, huwag kang mag-alala tungkol dito. Ito ay medyo personal na hinaing sa pagitan namin ni Charlie, tsaka more than a match kami. Hindi ito kung sino ang manalo at kung sino ang manalo ay mabuti para sa ampunan. Bilang resulta, kung ang aking sasakyan ay naibenta ng segunda mano, maaari itong magbenta ng apat na raang libo. Bagamat mura ang kotse ni Charlie, maaari itong ibenta ng dalawandaan o tatlundaang libo. Ang pera mula sa pagbebenta ay maaaring ibigay sa ampunan o maaari itong gamitin ng mga kapatid ng ampunan. Maganda ang buhay ng mga kapatid ko, ngumiti si Charlie at sinabi kay Tita Lena sa oras na ito. Tita Lena, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Kami ni Jiang Ming ang hahawak nito ng pribado. Si Tita Lena ay talagang natakot na si Charlie ay magdusa, ngunit nakita niya ang kumpiyansa ni Charlie. Bigla niyang nadama na ang bagay na ito ay hindi dapat kasing simple ng iniisip niya. Sa totoo lang, nang pumunta siya sa East Cliff para magpatingin sa doktor sa pagkakataong ito, natagpuan ni Tita Lena na merong problema. Ang unang bagay na hindi tama ay ang mga doktor sa ospital ay masyadong magalang sa kanya at itinuring siyang V I P. Noong nagpapagaling siya sa ospital, nagkataon na may nakilala siyang domestic celebrity, at pumunta sa Fairview para magpatingin sa doktor. Ang taong gumamot sa celebrity na yon noong mga oras na yon ay ang kanyang doktor. Gayunpaman, nalaman niya na ang saloobin ng doktor sa bituin ay mas magalang kaysa kanyang saloobin sa kanyang sarili. Hindi niya maiwasang lihim na isipin na siya ay empleyado lamang ng isang ampunan, at siya ay dumating sa East Cliff sa unang pagkakataon sa kanyang buhay. Imposibleng magkaroon ng kahit anong gawain sa kanya. Ano kaya ang background niya? Kaya bakit siya ginagamot ng doktor na may paggalang? Ang pangalawang problema ay pumunta siya sa operating table, na injected ng general anesthesia ng anesthesiologist, pero bago siya nawala ng malay, narinig na kausap ng chief surgeon ang kanyang assistant na nataranta. Narinig niyang sinabi ng kabilang partido na ang pasyenteng ito, ang benefactor ng Young Master, kaya dapat silang maging maingat. Hindi niya naintindihan. Sino ang Young Master na pinag-uusapan ng kabilang partido? Baka nagkaroon siya ng mga guni-guni at mali ang narinig niya. Gayunpaman, sa tuwing naiisip niya ang clip na ito, palagi niyang iniisip si Charlie. Bagamat hindi niya alam kung bakit, palagi niyang nararamdaman na ang pagtingin sa matandang bata ay malayo sa simple gaya ng iniisip niya. Higit pa rito, lahat ng milyon-milyong gastos sa pagpapagamot na ginastos niya sa ospital, lahat ay nalutas ni Charlie.
Anong uri ng paraan ang mayroon siya upang malutas ang napakaraming pera sa maikling panahon? Dahil dito, medyo kakaiba ang pakiramdam niya. Nang makita si Charlie sa oras na ito, nalaman niyang malaki na nga ang pinagbago ni Charlie. Ang pinakamalaking pagbabago ay ang mas kumpiyansa siya kaysa dati at mas confident. Ito rin ay labis na ikinatuwa ni Tita Lena sa kanyang puso, dahil sa nakaraang mga taon, umaasa rin siya na mas magiging kumpiyansa si Charlie, ngunit hindi nagtagumpay. Ngunit ngayon ay tila matagumpay niyang nalampasan ang hadlang na yon. Sa pag-iisip nito, hindi na siya nakialam sa kasunduan sa pagsusugal ni Charlie at Jiang Ming. Si Jiang Ming ay tumingin kay Charlie nang may pagyayabang sa oras na ito at sinabing nakangiti. Charlie, to be fair, bawat isa sa atin ay puno ng limang tao sa ating sasakyan. Hayaan ang ating mga maliliit na kaibigan kasama si Tita Lena na dumating bilang isang patutuo. Baka ikaw ay tumanggi pagkatapos matalo. Tumango si Charlie at sinabing, Bueno, nasa kotse ko sina Tita Lena, Xiao Fen at Zhao Hao. Okay, nakangiting sabi ni Jiang Ming, tapos yung mga magaling maglaro noon, sasakay sa kotse ko. Kabanata siyam na raan at animnapu't tatlo. Ang mga kaibigan na mabubuting gawa ay agad na nagsasaya, ngunit dahil ang kotse ay hindi kasya ang maraming tao, ilan sa mga magkakaibigan ay magtataksi na lang. Si Charlie ay nakaupo sa B M W seven sixty na binili niya para kay Claire, at ang kanyang asawang si Claire ay nakaupo sa co-pilot. Si Tita Lena, Xiao Fen at Hao Jiao ay nakaupo sa likod na hanay. Sinabi ni Charlie sa taong nasa kotse, "Maupo ka, at ako ay sa tuwid na daan sa harap mo mamaya. Kaya kong tapusin ang labanan sa isang sipa ng accelerator." Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Tita Lena at sinabi, "Tita Lena, kunin mo ang mga handrail at hawakan mo. Kaya kong gumawa ng Mercedes-Benz para sa ating ampunan sa isang sipa ng accelerator. Madaling ibenta ng higit sa tatlong daang libo. Pagkatapos ay bumili ng ilang magagandang laruan para sa mga bata." Tumango si Tita Lena at nakangiting sinabi, "Kung gayon, kailangan kong magpasalamat sa mga bata sa loob ng ating ampunan." Sa kabilang banda, ang kotse ni Jiang Ming ay puno rin ng limang tao, na lahat ay kanyang mga katulong. Si Jiang Ming ay nagmaneho ng kotse patungo sa B M W ni Charlie, ibinaba ang bintana at nakangiting sinabi, "Charlie, let's go kapag ready ka na, I will let you run for three seconds."
Mahinhin na sinabi ni Charlie. Hindi, magkaibigan tayong lahat, huwag tayong maging boring para sa higit pa, kaysa tatlong segundo, magsama-sama tayo. Haha, tumawa ng malakas ang limang tao sa Mercedes-Benz at sinabi ni Jiang Ming. Charlie, nakakatuwa ka talaga, kung ito ang kaso, magbibilang ako hanggang tatlo. Tumango si Charlie. Okay. Tumawa si Jiang Ming at sinabing, umpisahan ko na, isa, dalawa, tatlo, go. Pagkatapos magsalita, agad na tinapakan ni Jiang Ming ang accelerator. Hinayaan siya ni Charlie ng isang segundo, at pagkatapos ay tinapakan ng malalim ang accelerator, na naging dahilan upang mabilis na lumabas ang B M W seven sixty na parang off-string arrow. Sa ilang segundo, naiwan na ni Charlie si Jiang Ming ng malayo, dumiretso sa kalsada at bahagyang tumaas ang bilis, na direktang nagcast palayo kay Jiang Ming. Hindi namalayan ni Jiang Ming na ang kotse ni Charlie ang dumaan, hanggang sa may tao sa paligid na sinabi sa kanya. Brother Jiang Ming, ang batang si Charlie ay lumagpas na. Saan? Nataranta si Jiang Ming, at tumingin siya sa kanya ng may pagtataka. Ano ang nangyari? Bakit napakabilis ng sasakyan niya? Bumuntong hininga ang isang bata sa likurang upuan. Mukhang may mga kasanayan si Charlie sa teknolohiya. Si Jiang Ming ay bumagsak sa malamig na pawis at sinabi, hindi ito magandang teknolohiya sa lahat, ito ay isang malakas na pagganyak. Niloko ako ng bastard na ito. Ang lalaki ay nagmamadaling nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Galit na galit si Jiang Ming. Natapakan ng kotse ko ang langis sa sahig at mas mabilis kaysa akin. Ito ay nagpapatunay na ang lakas ng kabayo ng kanyang sasakyan ay mas malakas kaysa lakas ng kabayo ng aking sasakyan. Hindi bababa sa kailangan nitong tumakbo. Sumama sa four hundred na lakas kabayo. Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi ni Jiang Ming sa isang gulat. Tapos na, tapos na talaga, tapos na si Charlie. Ang bata sa co-pilot ay nagtanong, ano ang problema? Kapatid na Jiang Ming, hindi ka ba mananalo? Manalo ng isang balahibo ng manok. Si Jiang Ming ay umiiyak na ng may pag-aalala at sinabi, ang kotse ay malinaw na hindi sa parehong antas ng iba, kahit tumakbo ka papalayo sa sasakyan, hindi mo sila maaabutan. Kita mo. Tingnan mo, ngayon hindi mo makita ang kanyang anino. Ang Hyatt Hotel ay dalawa o tatlong kilometro lang ang layo.
Ano ang hahabulin ko? This time ako na ang nawala. Ah, isang tao sa likod na hanay ang bumulaga. Brother Jiang Ming, kung matatalo ka talaga, ibibigay mo ang kotse na ito sa ampunan. Mag-donate ako ng itlog. Kinagat ni Jiang Ming ang kanyang mga ngipin at nagmura. Alam mo ba kung magkano ang effort na ginawa ko para mabili ang sasakyan na ito? Imposible. Kailangan mo akong patayin at ibigay ito sa bahay ampunan. Pero, nakipagpustahan ka na kay Charlie in public. Kung sinira mo ang iyong pangako, kung gayon, ito ay hindi magandang tingnan. Alam din ni Jiang Ming ang problemang ito. Kabanata siyam na raan at animnapu't apat. Kung siya ay talagang tumalikod, hindi ba't siya ay pagtatawanan ng maliliit na kaibigang ito? Ngunit kung pinatay niya ang kanyang sarili, hindi niya nais na ibigay ang bagong binili na kotse sa ampunan. Sa sandaling ito, naisip pa niya na itataboy na lang niya at itigil na ang pagkain nito, at hinding-hindi siya makikipag-ugnayan sa grupo ng mga tao sa ampunan kinabukasan. Sa pag-iisip pa lang niya ay may kumislap na liwanag sa kanyang isipan. Kaagad pagkatapos, hindi siya nagdalawang isip na lumipat sa kanang lane at sumugod sa likod ng sasakyan sa harap niya. Naisip ito ni Jiang Ming na ang pinakamagandang solusyon ay ang magkaroon ng aksidente sa trapiko sa kanyang sarili. Sa ganitong paraan, ito ay katumbas ng pagtatapos ng laro dahil sa force majeure, kaya siya ay hindi mawawala. Kaya naman, gusto niyang humanap ng sasakyan na habulin. Sa sandaling ito, ang lalaki sa co-pilot ay labis na natakot kaya sumigaw siya, "Kuya Jiang Ming. Tatama tayo." Ngumiti si Jiang Ming at sinabi sa kanyang puso, "Ang gusto ko lang ay tamaan." Gayunpaman, nang palapit siya ng palapit sa kotseng nasa harapan niya, natuklasan niya na ang kotse sa harap ay isang itim na Porsche Cayenne. Sa sandaling ito, agad niyang tinapakan ang preno. Si Cayenne ay nakakuha ng isang milyon, ngunit siya ay bumili lamang ng kalahating milyon para sa kanyang insurance sa pinsala sa sasakyan. Kung nabangga niya ang kotseng ito, maaaring hindi sapat ang insurance. Nagkataon lang na may Passat sa right side ng lane kaya lumipat siya ng direksyon, at tumama sa Volkswagen Passat. Sa isang putok, sinalpok si Passat saglit bago huminto at sa harapan ni Jiang Ming, ang mukha ng Mercedes-Benz ay nabasag din ng hindi na makilala.
Mabuti na lang at sumabog ang airbag kaya walang nasugatan. Matapos mabangga ang sasakyan, agad na inihinto ni Jiang Ming ang sasakyan, tinulak ang pinto at lumabas. Pagkatapos ay agad na binuksan ang kanyang mobile phone at kumuha ng video sa WeChat. Tinapik-tapik niya ang harapan ng kanyang sasakyan at tinapak ang Passat na siya mismo ang nabangga sa harap nito. Sabi niya, mga kaibigan ko, tulungan mo akong sabihin kay Charlie na nagkaroon kami ng aksidente at bumangga ako sa isang Passat. Tiyak na hindi matutuloy ang karera ngayon, kaya hintayin natin na aayusin ko yung kotse ko, tsaka ikumpara sa kanya. Pagkatapos nito, nag-click siya sa send at ipinadala ang video sa grupo ng orphanage. After ma-post ang video, naisip niya, I was so witty. Actually naisip ang gamitin ang pamamaraang ito upang malutas ang problema. Matalino talaga. Kung hindi, kung siya ay talagang nagmaneho ng kotse papunta sa Hyatt Hotel, hindi niya talaga magagawang bumaba ng stage. Kahit na hindi niya ibigay ang kotse, hindi siya makakasali sa bilog ng ampunan sa hinaharap. Sa orihinal, ayos lang na mawala sa lupong ito. Wala siyang tunay na nararamdaman sa mga tao na ito, ni wala siyang nararamdaman para kay Tita Lena. Gayunpaman, nang makilala niya si Xiao Fen ngayon, naramdaman niya na mayroon siyang bagong layunin sa buhay. Siya ay naghahanda upang maghanap ng isang pagkakataon kamakailan, upang maglunsad ng isang opensiba laban kay Xiao Fen. Kung siya ay natalo sa laro ngayon at tinanggihan ito, kung gayon dapat siyang maging hangal sa paglalaro ni Xiao Fen. Nang maipagmalaki niya ang kanyang katalinuhan, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki ang lumapit sa kanya. Tinuro siya at sumigaw, "You're fucking blind. Sino ang nagsabi sa iyo na ang kotse na ito ay isang Passat? Ito ay isang W twelve top na may imported na Phaeton. Higit sa dalawang milyon. Sinipa ba ng isip mo ang asno?" Ano? Tulala na sabi ni Jiang Ming. Phaeton, hindi ba ito Passat? Nang marinig ito ng lalaki ay galit na galit niyang pinagalitan ang kanyang ina. Inabot niya at hinawakan ang kwelyo niya at kinaladkad siya papunta sa harapan. Itinuro niya ang kanyang sasakyan ang bumper at nagmura. Ipapakita sa iyo ng nanay mo kung ano ito. Halika at mag-usap. Biglang nanlamig ang puso ni Jiang Ming. Ito ang pinakamababang key na Volkswagen Phaeton sa alamat. Ano ang itsura ng fucking na ito na iba sa Passat? Kabanata siyam na raan at animnapu't lima.
Bagamat ang Porsche ay isang luxury brand, ang isang ordinaryong Cayenne ay mahigit lamang sa isang milyon. Gayunpaman, kahit na ang German Volkswagen ay isang karaniwang tatak, ang Volkswagen na Phaeton ay isang napakamahal na modelo. Ang top-equipped Phaeton ay higit sa dalawang milyon, na hindi mas mura kaysa Audi A eight na may pinakamataas na kagamitan. Ang Mercedes-Benz S na may pinakamataas na kagamitan at ang B M W seven Series na may pinakamataas na kagamitan. Nagulat si Jiang Ming sa logo ng Porsche Cayenne kanina, kaya subconsciously nais niya na pumili ng isang mas murang kotse. Pagkakita nitong si Phaeton sa gabi, may nakita lang siyang logo ng Volkswagen na nakasabit sa likod at nagmistulang Passat ang sasakyan, kaya nasagasaan niya ito nang hindi nag-iisip. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ito ay isang mahina at manloloko na Phaeton. Nang maisip niya na ang kotseng ito ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang milyon, nakaramdam siya ng panlulumo at gustong mamatay. Binibigyang pansin ng mga kotse ang ratio ng mga bahagi sa kabuuan. Sa madaling salita, kung ang mga bahagi ng isang kotse ay kinuha ng hiwalay, ang presyo ay magiging dalawa o tatlong beses na mas mataas pa kaysa presyo ng sasakyan. Sa rear-end collision kanina lang, ang dalawang taillights, trunk, anti-collision at ang beam ng kabilang partido ay nasira lahat. Itong Phaeton ay imported na sasakyan. Lahat ng bahagi ay imported, kaya maaaring gumastos ng daan-daang libo para ayusin. Bukod dito, ang kanyang Mercedes-Benz ay nag-crash din ng husto. Ang Mercedes-Benz ay isa sa mga tatak na may pinakamataas na retail ratio, tulad ng sa limandaang libo na Mercedes-Benz E-Class. Ito ay hindi bababa sa higit sa isang milyon. Ayon sa quotation ng mga bahagi ng four S Shop, sa dalawang automatikong headlight lamang, nagkakahalaga ito ng higit sa animnapung libo. Bilang karagdagan, mayroon ng front hood, tangke ng tubig, radiator, at mga anti-collision beam na mga problema, at dalawang airbag ang sumabog. Kung ang pinsala ng kotse na ito ay tinukoy ng insurance, hindi bababa sa dalawandaang libo ang kakailanganin para maiayos ito. Kung talagang natamaan nila ang isang Passat, kung gayon ang pinagsamang pinsala ng dalawang kotse ay tiyak na hindi lumampas sa limandaang libo.
Sa kasong ito, ang lahat ng pera ay babayaran ng kumpanya ng insurance, kaya't hindi dapat mag-alala tungkol dito. Ngunit siya ay bulag at bumangga sa isang Phaeton. Sa kalkulasyong ito, tinatayang malapit sa isang milyon ang pinsala ng dalawang sasakyan. Ang insurance ay maaari lamang magbayad ng limandaang libo, at kailangan malaman ang natitirang pera. Bigla siyang nakaramdam ng walang kapantay na pagbagsak, nakatingin sa nasa katanghaliang gulang na lalaking nagmamaneho ng Phaeton. Umiiyak at nagsasabing, "Kuya, nagmamaneho ka ng ganyang sasakyan para lumabas. Hindi ba't ito ay isang patibong? Niloloko mo ba ko?" Galit na itinaas ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ang kanyang kamay at sinampal siya sa mukha. "Bumangga ka sa kotse ko. Responsable kayong lahat. Sabi mo niloko kita? Maniwala ka sa akin o hindi. Ngayon tumawag ka at hayaan ang isang tao na putulin ka." Tinakpan ni Jiang Ming ang kanyang mukha, umatras ng hindi namalayan at bumulong. "Ikaw, bakit? Nasaktan ka ba? Hindi kita matatalo?" Malamig na tanong ng driver ng Phaeton. "Kilala mo ba kung sino ako?" "Hindi ko alam." Umiling si Jiang Ming na may konsensya. Hinawakan ng driver si Jiang Ming sa kwelyo. Hinila siya palapit at pinagmasdan siya na galit na galit. "Malinaw mo akong nakikita. Ang pangalan ko ay Ma Zhongliang. Narinig mo ba ang aking pangalan?" Nang marinig ito ni Jiang Ming, namutla ang kanyang mukha sa takot. Siyempre narinig na niya ang pangalan ni Ma Zhongliang. Mayroong apat na makalangit na hari sa ilalim ni Orville, na lahat ay pinakamakapangyarihang tao ni Orville.